Guys, kumain ako ng soup number five. Magiinit ba yung katawan ko dito? Eto, kinakain ko na nga. At alam nyo ba, ang sahog nito ay...
From the Bayanihan Council, of course, uh, our friends from the Visa Center, Mangrove Travel and Tourism, Pro Expert, and covering us today, the most sought-after social media influencer, Em Serrano, in the house.
Hello po.
So, find your most comfortable seats because we will
Andito nga pala tayo sa grand opening ng Al Rigga Restaurant at kasama natin si Ambassador Alfonso Bear at yung mga staff and owner. Itong Al Rigga Restaurant ay located dito sa Electra at ito po yung mga pagkain nila. Parang two, dalawang ulam plus unlimited rice is only twenty dirhams. At guys, yung mga pagkain dito, lasang lutong bahay talaga. Masarap yung pagkain dito. May halo-halo, may mga ihaw-ihaw sila dito. Yung barbecue daw, yung bestseller nila. At eto nga, meron silang mga turon, maruya. Eto, si ate naglalagay ng, um, ng condense dun sa halo-halo na may ube. Eto nga pala yung second floor nila. Kung makita nyo, ang ganda, ang ganda nung sa, sa taas nila. Kasi sobrang luwag, spacious talaga, family friendly. At pag may event, parang may banda-banda pa yata. Eto nga pala yung twenty dirhams na order ko. Guys, for twenty dirhams, meron tayong dalawang ulam plus rice. May soup, twenty dirhams na to. So, tara, tikman natin. Ito daw yung bestseller nila, yung barbecue. Mm. Malasa naman yung barbecue nila. Malambot naman po yung barbecue nila. At malasa. So, pinili ko, chicken curry. Ito. Ate. Parang sobrang laki ng pinggan. Tapos, hindi, ano, hindi siya na-occupy lahat. Masarap din chicken curry nila. Ito yung chicken curry na Filipino style na hinahanap ko. Yung luto ng mama ko ganito. Mm. Masarap. Mm.
Dalawang chicken yung laman nung isa rin. Mm. At eto nga guys, meron silang soup number five dito at eto pa yung iba't ibang ulam nila dito na natikman ko. At eto yung dessert nila, yung maruya at saka turon. Eto guys, yung soup number five na tinikman ko. Grabe. Eto yung ulam nila. Ang masasabi ko lang guys, sa dalawang ulam at unlimited rice, sulit na sulit kasi budget friendly. Tapos yung mga pagkain nila dito, lutong bahay talaga yung lasa, as in masarap. At eto yung talagang pagpunta mo, mapapakain ka talaga. Ang pinaka nagustuhan ko dito, yung chicken curry nila, tsaka yung langka, at tsaka tong dinakdakan, parang dinakdakan na to. Ang sarap kasi nung lasa, parang, parang nasa Pinas ka talaga yung luto. Eto yung, eto yung sinasabi ko sa inyo, yung parang dinakdakan siya, fresh. Ang sarap niyan guys, sobra. At eto na, eto yung langka na natikman ko. Ang sarap ng langka nila. Pati yung mga kasama ko, nagustuhan nila yung langka kasi malasa. Tas guys, bihira lang ako makita dito ng langka na luto. Kaya go na go. Eto oh, diba? At eto na nga, eto yung soup number five nila. Ayan. Sabi nila, pag kumain ka nito ay mag-iinit yung katawan mo. Hindi ko sigurado kung totoo. Pero kinain ko siya guys. Ayun yung ano niya. Ito po ay consists of, yung sahog niya po, yung main sahog niya is yung titi at saka yung betlog. Tapos ito yung mga litid-litid. Actually, yung litid-litid na sarapan ako. Yun dun sa part nung organ nung ano, medyo, uh, pag naisip ko parang okay. Pero nung kinain ko, masarap siya. Tapos actually, medyo nakalahati ko siya. At tinitingnan ko talaga kung magiinit yung katawan ko. Kasi sabi nga nila, pag kumain ka ng soup number five, magiinit ka daw talaga. Kaya, well, medyo parang nag-init ako. <laughs> Hindi ko alam kung totoo yun. Pero naubos ko siya at masarap siya, guys. Kung naghahanap kayo ng soup number five, punta lang po kayo dito sa Al Rigga Restaurant, dito sa Electra Street, Abu Dhabi. At ayan, habang nakikipagchismisan ako, kinakain ko na yung maruya. At syempre, etong toron, gustong gusto ko talaga itong mga luto sa may saging na to. Kahit anong luto, gustong gusto ko. At syempre, meron silang halo-halo dito. Alam nyo ba, ang pino-pino nung, nung ice, nung halo-halo nila. Kaya, yung magugustuhan niyo po talaga yung halo-halo nila at mga pagkain nila dito. Kaya bumisita na kayo dito sa Al Rigga Restaurant sa Electra Street. See you guys!